Maiksi lang ang komentaryo, pero diretso sa punto. Maraming kuro-kuro, may tiwali, may totoo. Dito, sa Puntong Diretso tayo. Punto Diretso.
Pwedeng pagko-convene ninyo, pwede pa rin may tumayo para may motion to dismiss na senador and then didesisyonan ninyo.
Wala namang bawal ngang motion eh. Yun ang problema ko sa maraming nagsasabi ng kung ano-ano eh. Asan ba yung rule? Asa ba yung provision sa saligang batas o sa rules on impeachment na bawal ang ganito o ganyang klaseng motion? Hindi mo naman pwedeng pigilan eh. At dahil collegial body ang Senado bilang impeachment court, kapag ka may nag-motion at may nag-object, hindi ba, sa tagal nyo sa Senado, ano bang gagawin? Hindi, pagbobotohan.
Simple majority lang yun.
I'm sorry?
Simple majority lang yun.
Yes, always by simple majority. Ang hindi lamang required ng simple majority, two-thirds ang kailangan kapag ka pagbobotohan na to acquit or convict.
Ayan, mga kabunyog, mga kababayan, punto diretso tayo dito sa sinabi ni Chiz Escudero. Sabi ni Chiz Escudero, simple majority lang na boto, pwede na daw madismiss o mabasura ang impeachment ni Sara. Wow, ang tindi talaga ni Chiz Escudero. <laughs> Talagang tama ang sabi ni dating Senadora Leila de Lima eh. Itong si Chiz Escudero may sariling bersyon ng konstitusyon. Kaya ano to eh, Escudero Constitution. Oh, yung 1987 Constitution, hindi na yun ang mga sinusunod ni Chiz Escudero eh. May sarili ng bersyon eh. <laughs> Ayon kay dating Senadora Leila de Lima. Ha? Mga kabunyog, mga kababayan, alam natin na ang impeachment, once na ma-file sa Senado, mag-articles of impeachment, ang mangyayari niyan, magta-trial ang Senado, ang papupuntahan niyan, i-acquit or i-convict ang impeached na opisyal. Conviction or acquittal. Pag acquittal, ibig sabihin niyan, dismiss yung kaso. Walang mga ebidensya, hindi matibay ang ebidensya, kaya inacquit. Pag na-acquit ang impeachment, ibig sabihin malilibre yung impeached na officer. Hindi siya mari-remove from office. Kaya ang kailangan na boto is two-thirds. So, two-thirds. Bakit two-thirds? Hindi simple majority. Eh kasi mabigat eh. Parang kung kinonvict mo, talagang mayorya, malaking mayorya ng mga senador ang talagang kumbinsido na dapat siyang i-convict, guilty. Para mangyari yan, two-thirds ang kailangan na boto, hindi simple majority. Ganon din naman pag inacquit mo. Pag inacquit mo rin, dapat talagang kumbinsido ang maraming senador, ang malaking mayorya, senator judges, na talagang dapat i-acquit. Kaya kailangan din two-thirds. Kaya either conviction, guilty, or acquittal, not guilty, malaking boto ang kailangan. Malaking mayoryang boto ang kailangan, hindi simple majority. Two-thirds majority. 18 yata yan sa 24 eh. 18. Oh, so ngayon, ang sinasabi ni Chiz Escudero, kapag nagkaroon ngayon ng debate doon sa final na answer ad cutelam ng kampo ni Sara, yung mga abogado ni Sara. Kapag nagkaroon doon ng debate, ang sabi kasi ng mga abogado ni Sara, Void ab initio. From the outset o sa simula pa lang, null and void na, wala nang bisa yan. Yung impeachment complaint na yan kasi na-violate ang one-year bar rule. Ngayon, matapos magdiskusyon yan, yung defense at ng prosecution, magbubutuhan, sabi ni Chiz. Ang boto daw, hindi kailangan two-thirds. Kahit na simple majority lang, mga kabunyog, ang simple majority, kunti yun. Halimbawa, 24 ang senador, 30 na senador, pwede na na madismiss, mabasura ang impeachment kung susundin yung sinasabi ni Chiz Escudero. Ha? Pwede, mayroon nga mga nagsasabi, mayroon pang nagsasabi, hindi, hindi 13. Kasi halimbawa ang present, ang quorum, di ba, 13, majority quorum, ang majority quorum na yan. So kung may quorum na, 13 na ang present, or 14, 13 or 14, may quorum na, pwede nang mag-transact ng business. Pwede nang mag-session ng Senado. Majority ng present, kung present ay 14 o kaya 13 ang present, ano na yan? Makapito lang, makawalo lang, or pito, ano na, makakalusot na. Ay mas matindi pala kung ganyan ang interpretation. <laughs> Mas matindi kung ganyan ang interpretation. Pito or walo lang, madidismiss na, mababasura na. O anyway, mayroon namang mga pananaw na nagsasabi, kapag binasura ang impeachment, ang ibig sabihin niyan, acquittal. Ha? Pag ang dismissal, acquittal yan. So, kung acquittal ang dismissal, dapat, kung i-dismiss ang impeachment, 18 votes dapat ang kailangan. Two-thirds. Yun ang pananaw ng ibang eksperto. So medyo debatable na naman yan, mga kabunyog, mga kababayan, pagdidebatihan na naman yan. Ang problema, nauna nang nagsabi si Chiz Escudero, hindi, simple majority lang. O, kita nyo? Bias kasi itong si Chiz Escudero talaga eh. Parang abogado ito ni Sara eh. O, yan ang problema. Ngayon pa lang, nagsasabi na si Chiz Escudero, hindi two-thirds majority. Ano lang, simple majority. O, imagine niyo. Kaya ang simple majority, madaling makuha yan eh. Ha? Yung mga bubuto lang kay Chiz Escudero as Senate President, simple majority na yan. O, di ba? May pito na kaagad na senador yan. Si Bong Go, si Bato, si Padilla, si Marcoleta, si Imee, si Camille, o si Mark, o tapos sasamahan pa ng grupo nila Cayetano, nila Joel Villanueva, mga tao yan ni Chiz Escudero eh. So, pwede nang madismiss yan sa boto lang na simple majority kung susundin yung sabi ni Chiz Escudero. Pero kung magiging istrikto talaga, ibig sabihin hindi ganun kadaling i-dismiss yan, susundin yung sinasabi na two-thirds majority, two-thirds votes pa rin ang kailangan. Kasi ang dismissal, kapag dinismiss mo, acquittal. So dahil acquittal yan, i-dispose mo yung ano, yung impeachment, yung articles of impeachment or yung impeachment complaint na ganun-ganun lang, i-dismiss mo ng ganun lang, tapos ang bubutong kakailanganin, simple majority lang. Ay, ano yan? Kumbaga, ibang klase naman yan. Kaya maraming na ano na dito kay Chiz Escudero. Chiz Escudero, ha, ang aga mo pang magsabi ng kung ano yung ano eh, ini-impluwensya niya na kaagad ang takbo ng ano eh, ng impeachment trial eh. Kaya yan ang nakaka ano dito kay Chiz Escudero. Kaya ngayon pa lang nagsasabi na siya, pwedeng mabasura ang articles, ang impeachment complaint or articles of impeachment sa pamamagitan ng boto lang ng simple majority. Pagbubutuhan daw ng 20th Congress na Senate.
Kaya, pagbukas ng sesyon ng Senado, sa 20th Congress na Senado, 28, mag-e-eleksyon ng bagong Senate officers, magsusona ang presidente, kinaumagahan, unang impeachment trial na. Simula na. Manunumpa na yung mga bagong senator judges ng yung 12 na bagong senador. Oh, kaya ang mangyayari dito, magpo-proceed na sa trial. Simula na ngayon ng diskusyon, debate. Ang pagdidebatehan daw, yung sagot ng defense, yung answer ad cautelam. Ang problema doon, sa answer ng defense, wala namang sagot doon sa mga issue kay Sara sa unexplained wealth. Wala, wala yun. Ang mga argumento doon ng defense, yung tungkol lang doon sa teknikalidad, na na-violate daw ang one-year bar rule. Pag pinagbigyan ng Senado yon nila Chiz Escudero na yun ang pag-usapan, pagkatapos magbubutuhan at ang kailangang boto simple majority lang, madidismiss nga ang impeachment. O yan. Yan mga kabunyog. Ngayon, matatanggap nyo ba yan mga kabunyog, mga kababayan, na basta na lang i-dismiss ang impeachment laban kay Sara nang hindi naman napag-usapan yung mga ebidensya laban kay Sara? Ganun-ganun na lang. Teknikalidad, procedural ang gagamitin para ma-dismiss. Dahil sa sabwatan ng mga abogado ni Sara, ng mga pro-Duterte senators, at saka sa ano rin, kikipag-cooperate ni Chiz Escudero. Ayan. Yan ang problema dito sa kasalukuyang Senado sa pangunguna ni Chiz Escudero.
Bunyog, bunyog, halika na kasama ka. Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog, bunyog.